Hello mga friend, ngayon ay gagawa po tayo ng pattern ng pencil cut na palda. Ganito po ang magiging forma ng ating pattern. Andito po ang bewang, andito po ang laylayan, at andito po ang yung haba at ang slit. At andito naman po ang korte.
Sa paggawa ng pattern ay dapat alam mo ang sukat na iyong gagawin. Ito ang mga mahalagang parte na dapat mong sukatan. Una ay ang waistline o ang buong bewang. Pangalawa ay ang buong first hip. Ang first hip ay matatagpuan sa pinakakanto ng buto natin sa balakang. Pangatlo, ang second hip ay ang pinakamaumbok na bahagi ng ating balakang. Susunod na dapat nating makuha ay ang buong haba ng palda na ating gagawin. At sa huli, kailangan ay makuha din natin ang pagitan ng waist o ng bewang hanggang sa first hip. Ito ang magsisilbing hugis ng ating palda upang maging swak na swak ito sa ating bewang.
Step 1. Maglagay tayo ng 2 inches allowance para dito sa ating bewang. Step 2. Sukatin natin ang haba ng palda at markingan natin ito. At isabay na rin natin ang allowance para sa hemming ng laylayan. Pagkatapos natin kunin ang sukat niya, ito ay guhitan natin. Laan tayo ng 5 inches para sa ating slit. Kasi po ang slit na to ay hindi po putol. Ano po siya, doble. Okay. Sabay na to. At saka natin guhitan. Step 5. Kunin natin ang sukat ng ating bewang na ginagawa natin. 40 siya sa akin. Hatiin natin siya sa apat. Ang ikaapat na parte po ay 10. 10. Ngayon po, maglaan po tayo ng 1 inch para sa tuck. 1 inch. Step 6. Kunin natin ang kanyang waist to hips. 7. Markingan natin to. Pagkatapos, guhitan natin para may marking tayo. Step 6, kunin natin ang hips niya, ang first hips niya. Kung ano ang sukat niya, sa akin ay 43. Hatiin natin uli yun sa apat, katulad ng ginawa natin sa bewang. Ang sa akin ay 10 and a half. Yan. Maglaan ngayon tayo ng easing allowance kahit na half inch. Half inch. Guhitan na natin siya ng korba. Ganyan. Parang ganyan siya. Ngayon, kayo na po ang bahala kung gaano kaliit ang ilalagay po ninyo. Ako po dito, nilagay ko lang ay mga 1 inch. Ngayon po, maglagay na tayo ng sukat sa bewang. Ang sa akin po ay 10. Ngayon po, hatiin natin siya. Sa hati na yan, lagyan natin ng marking. Tapos, lagyan natin siya ng tagwa 1/2 inch para sa tuck. Ang haba po ng tuck niya ay mga 3 lang po sa akin. Kayo na pong bahala kung gaano kahaba ang gusto po ninyo. Basta sa akin, 3 lang. Lagyan na natin ngayon ng mark. Maglalagay po tayo ng slit. Sa akin po ay 6. Dito po tayo. 6. Ngayon po maglaan tayo ng 2 inches baka po pang-allowance tayo kung magbabago sila ng haba. Ay, guhitan po natin siya ganyan. Tapos po, maglaan tayo ng paglalagyan ng zipper. So, sumukat tayo dito ng mga 1 inch. Guhitan po natin. Dito po natin ilalagay ang zipper. Kung ilan po ang zipper na ilalagay nyo. Sa akin po ay 7. Dito po ang aking zipper. Ngayon po ay magugupit na po tayo. Lagay tayo ngayon dito ng half inch para sa ating paha na pakorte. Ito po ang kinalabasan ng ating pattern. Ngayon, ide-demo ko po sa inyo kung paano po ito naging magiging front and back. Halimbawa po, ito ang inyong tela. Hatiin po natin sa gitna. Gawin po natin ganyan. Pagkatapos po, kung naalala po ninyo, ang ating pong pattern ay ikaapat na parte lang po. Ngayon po, ipapinatong po natin ito dito. Magiging buo na po siya po, kalahati ng front. Kayo na po ang maglagay ng allowance kung gaano kalaki ang magiging gusto nyong allowance. Sa akin po, ang ilalagay ko ay half inch. Dito po, sa gilid. At doon nagtatapos ang aking tutorial. Maraming salamat mga friends.